Sa karagdagan pa nating mga balita sa araw na ito ng Lunes, ang ikaapat na batch ng mga Pilipinong marirepatriate o mapapauwi mula sa Israel ay darating naman sa Maynila ngayong araw na ito ng Lunes. Ayon sa Department of Migrant Workers, may 6 na po na mga OFW na binubuo ng 32 hotel workers at 28 caregivers. Tatlong batches na na bumilang ng 59 OFWs ang nakabalik ng bansa mula sa Israel sa kasabay naman ng kaguluhan sa nasabing rehiyon ng sinalakay ng Palestinian ang teritoryo ng Israel at pinagpapatay ang mga sibilyan. Sinabi ng DMWD OIC na si Undersecretary Hans Leo Cacdac na ilang mga forms of assistance ang ipagkakaloob sa mga repatriated na mga manggagawa. Sinabi nito ng DMW, ginagawang priority ang redeployment ng mga repatriated OFW sa Israel soon matapos naman ang hostilities. Kaya raw sinisiguro nila na mayroong amicable separation sa pagitan ng mga employers at ng employees bago ang OFWs ay mapauwi ng Pilipinas. Para pag gumanda ang sitwasyon, pwede pa rin magbalik sa kanilang trabaho ang mga Pilipino. Tinatayang 30,000 Filipinos ang nasa Israel. 99% sa kanila ay pawang mga caregivers ayon sa government data. Samantala, apat ng mga Pilipino na kumpirma ng gobyernong namatay sa pag-atake simula ng October 7 nang pinatay o pawang pinatay ng mga Hamas o ng mga Palestino. Samantala, sinabi nitong si Usec Cacdac ng gobyerno ng Pilipinas nakikipag-ugnayan sa Israel Defense Forces para naman malocate ang dalawa pang nawawalang Pilipino. Umaasa raw sila na ito ay matatagpuang ligtas pa rin hanggang sa ngayon. Matatandang may lumabas na mga ulat mula naman sa mga wire news agency na hawak pa rin ng Hamas ang kanilang mga bihag o mga hostage mula sa iba't ibang bansa kasama ng dalawa mula sa Pilipinas. Ang dalawang sinasabing bihag mula sa Pilipinas ay caregiver ng dalawang matandang Israeli na hindi iniwan ang kanilang inaalagaan nang sila'y kinidnap ng mga militanteng Palestino. Samantala, sinabi ng Israeli Embassy kahapon na ang dalawang nawawalang mga Pilipino ay maaari nga na bahagi ng mga nakidnap o ng mga na-hostage ng mga Palestino.
Samantala, may 124 ng mga Pilipinong nagtatrabaho sa Lebanon ang humihiling sa gobyernong sila'y mapauwi. Ang Embahada ng Pilipinas naman sa Beirut, ang Kapitolyo ng Lebanon, ay nagre-rekomenda ng voluntary repatriation sa mga Pilipinong nasa Lebanon dahil tumitindi ang tensyon sa pagitan ng Israel at ang Hezbollah, isa pang grupo ng mga terorista o mga Islamic militants na ang kanilang layunin na isinisigaw ay patayin lahat ng mga Hudyo at lahat ng mga Israeli. Samantala, sinabi ni Cacdac na ang DMW ginagawa ang lahat ng mga makakaya para masiguro na mapaparating at mapapauwi ng bansa ang mga OFW sa nasabing mga lugar sa pinakang mabilis na panahon. Samantala sa